Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Libra! Libra, bago tayo mag-start ng ating reading, gusto ko lang po sabihin sa mga baguhan kong subscriber at saka sa mga cross-watcher. <laughs> Gumagamit po ako ng baraha, no? Dahil syempre pag hindi po ako gumamit ng baraha, wala po kayong makakita dito sa aking YouTube channel. Okay? At ang baraha po at ang kutsilyo, pareho po yung neutral lang po yan. At nasa tao na gumagamit kung paano niya gagamitin ang baraha or ang kutsilyo. For example po, ang kutsilyo ginamit niyo sa pagkat ng gulay. So makakatulong po yan sa atin. Pero pag ang kutsilyo ginamit niyo sa tao, nakakasakit po yan. Ganon din po ang baraha. Kapag ang gumagamit ay light worker, makakatamo kayo ng magandang mga advices magmula sa higher dimension. At ang may kakayahan lang na gumawa niyan, syempre, yung mga taong or mga light worker na merong matataas na vibration frequency. Kaya ang baraha po, sa madaling salita, pwedeng gamitin sa kasamaan or sa kabutihan. Magbibigay sa inyo ng advice ang baraha. At doon po sa mga tumatangkilik ng aking serbisyo at sa mga nag-i-inquire, paumanhin na lang po ha, at hindi po ako nangkukulam, hindi rin po ako nagmamanipula ng tao, at hindi rin po ako nanggagayuma. Okay po? At kung kaya po ng demonyo ang mga ganyang negatibong bagay, mas kaya po ng Diyos na ating Ama. Dahil siya ang King of the King, Lord of the Lord. At ako po ay isang empleyado lamang sa kanyang kaharian at ako ay napag-utusan na maghatid sa inyo ng mensahe at binigyan ng kakayahan para ma-heal ko po kayo. At yun ang ibinigay sa aking mission. Okay po? So kung kailan nyo po mapapanood ang video ito, ito po ang oras, panahon na nakatadhanang malaman nyo ang sagot sa inyong katanungan. At ang intensyon ko po sa paggawa ng video ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at pag-asa. At naway ma-heal ko po ang inyong sarili at magkaroon po kayo ng pagmamahal. Okay? So ngayon, ang reading natin, kung ikaw ay naghahanap ng romantic partner, romantic na samahan, lumabas na siya. <laughs> Simulan natin sa iyong energy. Goodbye to the old, hello to the new. You finish one part of your life and now a new and even better part is beginning. Wow. Wow, galing mo naman.
Alam mo, tingin ko sa'yo dito, sorry, meron akong naalala dito sa barahan to. Makikita mo yung ganyan, no? Para siya naghihintay, ano? Naghihintay ka ba, Libra? Umaasa. Ayan. Umaasa na magkaroon ng pagbabalikan, reunion na maganap. Maaring iba siguro reunion sa pamamaraan ng school, school alumni, birthday, <laughs> o baka birthday, mga gatherings, party, significance birthday, balls, the answer to your question. Or yan, makilala mo siguro, umaasa ka na meron kang sinasalihang community, dinadaluhang party, o kaya sinasalihang mga grupo. So meron ka ditong expectation, nag-iintay ka na makilala, magkatagpo. Sorry ha, ang ingay ng ano, hindi ko na-stop yung ating video. <laughs> Ang ingay. Ah! Ano, yung, sorry. <laughs> Yung ambulansya, ang ingay. Nagdadalawang isip ako kung i-stop ko yung video ko. Hindi na lang. Tinamad na ako mag-ano. <laughs> Mamaya makakalimutan ko na naman yung, ano eh, yung ating validation sa baraha. Gusto mo ng stability dito, ano? Or malamang yung iba sa inyo, Libra, stable na kayo. Everything's okay. Don't worry. It's all working and in a beautiful way. Yes, mga ganyang klaseng enerhiya ang meron ka, ano? Nakikita ko sa Libra, gusto mo mag-relax, engagement siguro. Baka gusto mo na rin mag-asawa yung iba sa inyo. Nakikita ko sa'yo. Lalo na sa enerhiya ng romantic life mo, ano? Pero nakikita ko ang ano dito, miscommunication. Finish what you've started. You've started something important and now it's time to complete it. Ah, okay. Nakikita ko ang brutality dito, ah. Family culture. Learn more about your family stories and history. Nakayuko siya, ano. Mukhang malungkot yung babae. Malamang bigo ka dito, no?
Malamang na ikaw, bigo kayo, dalawa, magkausap ng person mo. Wala kayong clarity dito, ano? Decide. It's time to clearly make a decision about what you want. Yes, dito ko nakakita talaga. Meron talagang brutality nangyayari dito sa inyo. Wala kayong clarity at pagkalito. At ngayon nagpapalitan kayo ng masasakit na salita. Magkasalungat kasi yung paniniwala nyo, yung pananaw nyo. Kaya, yan. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha, it's time. It's time to clearly make a decision about what you want. Decide. Finish what you've started. Nakakita ko ang puot. Pagsisisi. Kaya dahil sa pride to eh. Ayaw magpakumbaba. Ayaw magpatalo. Alam mo, Libra, itong person mo, no, tingin ko nagpakalayo-layo to eh. Very soon, clearly decide what, oh, grabe. Pareho. It's time to clearly make a decision about what you want. Clearly decide what you want so that it comes to you now. See? Ang galing mo, Libra. Ah, galing ni Libra. Ang galing mo ah. So itong, dito ko nakakita nagpakalayo-layo itong person mo eh. Malamang labis na nasaktan to, Libra. Gusto niya mag-grow. Gusto niya mag-mature, mag-explore, mag-travel, magpakalayo-layo. Kaya lumilipad siya dito. Chemistry. There's a strong magnetic attraction here. Libra, baka yung iba sa inyo, no, gusto mag-abroad ng person mo. Or siguro uuwi sa probinsya, or kung nasa probinsya naman, basta lalayo sa'yo. Lalayo, yung ganon. Pupunta sa lungsod, yung ganyan. Dito nakakita ko, naghahanap ka ng tao, ng person, romantic partner sa internet, ano? Or kung saan man. Dahil meron tayong birthday dito, mga gatherings, party-party, mga ganyan. Saan ka gigimik, hindi ko alam. Dito ko nakakita na naghahanap ka ng romantic partner. Pero, hindi mo alam, tumitingin ka sa malayo eh. Ano? Malayo, ano, pero andito na eh. Iba na yung, ang tawag dito, Na andito na siya sa malapit lang sa'yo. Pero tumitingin ka sa malayo. Tumitingin ka sa kung saan-saan. Samantalang yung person na yan, nasa paligid mo lang. Baka katropa mo pa, baka kapitbahay mo pa, ganyan ano. So, eto rin ang meaning niyan sa'yo. Naghahanap ka pa sa malayo, pero eto lang. Naandyan lang sa tabi-tabi. Bakit ka pa pupunta sa malayo? Or baka yung iba sa inyo, kilala nyo na to, ano? Yan ang pahiwatig ng baraha. At saka meron nag-a-admire sa'yo dito. Libra, ano? Hindi mo naman kailangan maghanap sa malayo. Pwede ka naman maghanap ng nasa paligid mo lang. Imulat mo yung mga mata mo. Yun nga lang, Libra, no? Isipin mo kung ano ba talaga ang hanap mo sa isang kapartner mo. Kaya nga dito sinasabi ng baraha sa'yo, decide, diba? Ayan, mag-decide ka. It's time to clearly make a decision about what you want. Yan ang sinasabi sa'yo ng baraha. Ano ba ang hanap mo sa isang kapartner or sa isang romantic life or yung, ano ba masasabi? Sa isang relasyon na ano. Kasi makakabuti dito sa'yo, di ba? Maging klaro ka. Kasi nakalagay, ano, clearly. Dito rin, <laughs> dito rin clearly. So, kailangan clarity, klaro. Klaro ka dapat. Ano? Ayan, oh, parehong clearly, clearly. See? Ayan ang sinasabi ng baraha. Hindi ka ba klaro, Libra? Ayan, sinasabi ko sa inyo, guys. <laughs> Sinasabi ko, Libra, pwedeng lahat ng tanungin mo sa baraha, sasagutin talaga. Kaya walang manghuhula na hindi niya alam yung buhay niya. Kaya mong hulaan ang sarili mo. Kaya mong hulaan ang ibang tao, ba't hindi mo kayang hulaan ang sarili mo? At mas makakayanan mo yan kapag kumonekta ka. Libra, kapag tinaas mo yung vibration mo. Well, anyway, hindi ko na sasabihin yung lahat. <laughs> Maliligaw lang yung ating reading, ano? So, sinasabi ng baraha, maging klaro ka. Yung ibang Libra, ano, tingin ko, ang pahiwatig sa inyo ng baraha, itong person mo, gusto niya na gumawa ng matatag na pundasyon sa inyong samahan, ano? Malamang na sa susunod na yugto ng inyong pagmamahalan, ng inyong samahan, hindi ko alam kung ilang buwan na kayong magkarelasyon, kung nagliligawan pa lang kayo, basta gusto niya, next stage na kayo. Naghahanap din siya ng sign kung ikaw ba handa na. Siya rin, naghahanap din siya ng clarity.
Kung handa na ba si Libra, kapag niligawan ko siya, sasagutin ba ako? Or kung meron akong, kung ano man yon, handa na ba si Libra? Nagaganon din siya eh. Kung pareho ba kayo ng pananaw, kung pareho ba kayo, nasa the same stage ba kayo, ganon din ang iniisip ng person mo. Okay? So, malamang yan ang hindi mo nakakita. Yung part na yan, ano, Libra. Kaya kailangan mong maging klaro dito. Give your relationship a chance. Work on your partnership. Yan. Yan ang sinasabi sa iyo ng baraha natin. Hindi mo nakakita na gusto niya magtatag ng matatag na pundasyon. Maaari yung ibang Libra, ano, itong person mo, gusto niya kayo magkaroon ng reunion. Magkaroon ng reunion sa kanyang magkabalikan or makipagbalikan. Para simpleng makausap, magkaroon ng communication, yung ganyan. Alam mo kung bibigyan mo ng laya itong person na to, kasi itong person na to, no, okay. Get ko na, get ko na. Nagsiselos ka ba dito, Libra? Kasi hindi mo nakakita siguro kasi yung, ang gusto lang ng person na to, magkaroon lang siya ng, kumbaga meron siyang ex, ano, matagal na silang hiwalay. Hindi ko alam gaano kahiwalay. Basta matagal na. Ngayon, nagkaano ka ba? Nagsiselos ka ba pagka nagkikita sila? Or ayaw mo ba siyang makita or malaman na nagte-text, na nagchat-chat sa ex-girlfriend niya or sa ex-boyfriend niya? Kasi dito nakakita ko sa baraha, no, na parang bigyan mo siya ng chance. Yung ganun ba? Baka yung iba sa inyo, Libra, talaga yung person mo, gusto niya na makipagbalikan sa ex niya. Or gusto lang siguro makipaglaro nito sa ex niya, ano? At the same time, karelasyon ka pa rin niya. Pero, give your relationship <laughs> a chance. So, dito ko nakakita na itong person mo, simpleng gusto niya lang makausap or makamusta yung ex niya. Siguro, super close sila before. Basta meron silang kakaibang closeness, pero hindi niya naman binabalak na Makipagbalikan dito. Baka yung iba siguro gusto. <laughs> Pero dito nakakita ko, wala naman. Ano? Pero sinasabi ng baraha, bigyan mo naman ng laya. Kaya work on your partnership. Ang ibig sabihin, bigyan mo na siya ng laya. Huwag mo namang sakalin yung parang, kasi parang na ano ko dito, wala kang tiwala sa person mo. Na hindi mo nakakita, seryoso siya. Talagang, yun lang naman ang motibo niya. Para, sinasabi ng baraha, para magkasundo kayo. No? Pero, hindi mo kailangan pairalin yung pagsiselos mo. Ano ba nakasulat dito? Stop trying so hard to control everything and all the doors will open for you. Ayan na. Ayan naman pala. Kaya, yan ang sinasabi sa'yo ng baraha Libra, ano? Mukhang nangingibabaw yung pagsiselos ang nag-aano sa'yo dito. Malamang na mauuwi talaga kayo sa pagtatalo. Kaya ang pahiwatig talaga sa'yo ng baraha dito, ano, mag-move forward ka. Kung ano man yung, ano, kung ano man yung meron ka dyan. Yung puot, yung galit na nararamdaman mo. Malamang hindi sa person mo yung galit na yan, kung doon sa kung sino man yun. Or kung sa nakaraang sitwasyon, mga ganyan. At ang isa pang pahiwatig ng baraha, sinasabi sa'yo ng baraha, experience life. Ano? Baka lack of experience ka. Kaya yan ang mensahe sa'yo ng baraha. Healing, healed, healer. Healing energy surrounds you and this situation. And this situation, healing, healed. Libra, iwasan mo ang palaging mag-doubt. Pero syempre, kailangan mo ipakita rin yung tunay mo nararamdaman, yung kahinaan mo. At huwag mong isipin na may kulang sa'yo or hindi ka pa sapat para sa person mo. Yun ang mga iwasan mo. Yun ang kailangan mo i-heal yung ganyang klaseng part mo, ano. Kasi dito nagmumula yung insecurities mo eh. So, yan ang hakbang na maaari mong gawin para maging open ka sa pag-iibigan nyo, sa samahan nyo, or sa bago nyong connection. Depende kung anong sitwasyon ang meron kayo. Ano, Libra, kayo na ang bahalang mag-adjust. Unknown. Unknown.
Huwag kang maging duwag, ano, Libra. Kasi, syempre, pag nandito ka sa forest, wala, hindi mo alam. Yan, may karsada. Pero pag pumasok ka sa loob niyan, or dito sa karsada ito, baka wala ng karsada dahil loob ng forest na to, di ba? So, baka maduwag ka. Kaya sinasabi sa iyo ng pahiwatig sa iyo nito, na itong unknown na to, no? Ilabas mo ang tapang mo. Huwag kang maduwag dahil nasa forest ka, hindi mo alam kung saan ka lulusot, kung saan ka lalabas, kung makakauwi ka pa ba ng bahay or what. Pero ilabas mo ang tapang mo sa tamang paraan. Huwag ka rin masyadong umasa sa person mo, ano, dito. Sinasabi ng baraha sa'yo. Yan ang mga hakbang na maaari mong gawin, ha? Dahil yan ang tanong nyo eh. <laughs> So, kapag nagtanong ka sa baraha, talagang sasagutin ka talaga ng baraha, ano? Makakabuti na magkaroon ka ng panatag na kalooban. Siguraduhin mo na yung samahan nyo, na andun yung trust, na andun yung, ang tawag dito, panatag yung loob nyo sa isa't isa. At Libra, ang pagiging independent mo, no? Kasi mag-isa ka lang dito, ano? Independent, nabulol na naman ako, sorry. Pagiging independent mo dito, ano? Hindi naman yan nakakabawas point ng samahan nyo, ano? Kaya nga lang, mag-ingat ka kasi baka, syempre, pag masyado kang independent, parang akala mo kaya mo mag-isa, pero magkarelasyon naman kayo, di ba? Magkasama kayo or mahal nyo ang isa't isa, ano? Kasi minsan, pag sobrang independent, parang matatapakan mo na rin yung pride ng person mo eh. Mararamdaman niya, ay, hindi na ako kailangan ni Libra. Parang, para saan pa yung relasyon namin kung hindi niya rin lang ako, kung hindi rin lang siya mag-open up sa akin, kung hindi siya mag-share ng kung ano, di ba? Kung hindi ka sasandal sa kanya, syempre matatamaan din yung pride ng person mo. Kaya babae pa yung person mo, kaya halimbawa ikaw ang lalaking Libra, syempre ganun yun eh. Pag pareho kayong ano, nasa relasyon, di ba? Walang gender yan, ano. Hindi porket na lalaki ako, hindi ako dapat sasandal. Hindi. May time na kailangan mo ring sumandal. Kaya lalaki ka pa, kaya hindi. Ano? Ganun talaga pagka magkarelasyon. Lalo na kung mag-asawa kayo, ano, Libra. Yan ang pahiwatig sa iyo ng ating baraha. Okay? So, para malampasan mo naman yung takot at insecurities mo na nakakaapekto sa'yo, no? Para pumasok ka sa bagong relationship nyo, sa inyong samahan. <clears throat> Curiosity. Start a project related to something new. Something you're curious about. <clears throat> Exercise. <laughs> Exercise. Run, walk, swim, or otherwise move your body. This will give you more energy and happiness. Kailangan nyo ng pagkakaisa. Balance. Kaya exercise. Kapag hindi ka nag-exercise, syempre, hindi mo mababalance ang katawan mo. So, yan ang validation ko dyan sa exercise. <clears throat> Kailangan nyo magsuportahan sa isa't isa. Tingnan mo naman. Ano bang ginawa ng pusa dito sa ano niya? Kumikinang. Siguro nilinis niya yung ano, dinila-dilaan niya kaya kuminang na yung ano. So, dito ko nakakita, kailangan balance dahil may exercise, suportahan kayo ng iyong person, ano. Para isang way din to, ano, para malampasan mo yung takot na nararamdaman mo, yung insecurities na nararamdaman mo. Importante kasi yan, ano, no, Libra, sa isang relasyon. <clears throat> Alam mo, itong pusa, nakakita ko parang masyado siyang love na love niya itong si unicorn. So, dito ang validation ko, ano, kailangan purihin mo rin itong person mo. Okay? Magpurihan kayo. <laughs> Hindi ko naman sinasabi mag-utuan kayo. Pero dito, ang pahiwatig ng baraha, puri. Halimbawa, pupuriin mo yung suot niyang damit, yung buhok niya. Eto, tingnan mo naman parang yung pusa, kung nilawayan niya ba yan, o pinupuri niya, o kung ano man sinasabi niya. Maraming validation dito, ano. Pero para sa akin, parang pinupuri niya yung sungay ng horn, di ba? So, isa yan, ano, na polite expression sa isang, kumbaga paghanga kasi yan, ano, humahanga ka dun sa person mo. Uy, ang tulis naman ng ang ano mo, ng sungay mo, ang kintab naman ng sungay mo, ganyan. Kaya ganun, ano rin mo yung person mo, purihin mo rin siya. Ang ganda ng kulay ng buhok mo, ng makeup mo ngayon, ng lipstick mo. Kasi, yun yun eh. Polite expression yun. Isa yun sa, lalo na pag mag-asawa na kayo, nakakalimutan mo nang magpurihin yung asawa mo, di ba? Yung ganun eh. Para malampasan yun na parang humahanga ka. Ngayon, makakaramdam ka rin at yung person mo, opposite, pareho kayo. Gawin mo yung pagpuri sa kanya at sabihin mo rin kung yung natutuwa ka pag pinupuri ka niya, yung gano'n. Pero simulan mo sa sarili mo kasi ikaw ang Libra, ikaw ang nakakapanood ng reading na to, no? Kaya ikaw ang mag-initiate. So, puriin mo siya na yun ang ano ng paghanga. Kahit na magkarelasyon man kayo o hindi pa, ano. Okay, Libra?
So, be open mind ha. Nasa sayo ito kung gawin mo o hindi. Okay? Gawin mo lang reference. Pero ang tanong kasi natin dito is kung paano mo malalampasan yung ma-overcome yung ganyang klaseng takot mo, insecurities mo, no? So, wala namang masama ano kung pupuriin mo itong person mo. Ano, ang pagpuri naman lahat ng tao, pag pinuri, walang nababad trip. Okay? So, puriin mo siya na, kasi gusto ng tao na lahat ng tao gusto talaga mapupuri. Kaya, pag napuri mo yung isang tao, babalik din sa'yo yun. Ganon yun eh. Likes attracts like. Yan ang ibig sabihin yan. Tsaka, kumbaga karma. Kung nag-send ka ng positive vibes, babalik sa'yo positive din. Kung negatibo ka, negatibo rin ang babalik sa'yo. At dito, yan ang sinasabi ng baraha. Diyan mawawala ang takot mo, ang insecurities mo. Kasi makakaramdam ka ng happiness dito. Ay, ano, tinitingnan niya pala ako. Curious pala siya dito sa ano ko. Ayan, curious, curiosity. So, minamasdan niya pala ako. 'Di ba? Kaya simulan mo sa sarili mo na gawin yun. Kung ano gusto mong gawin ng person mo sa'yo, gawin mo sa kanya. Okay? At para malampasan mo rin yung takot mo, insecurities mo. At tsaka dapat din dito, ano, Libra, magkaroon ka din ng word of honor. Dahil yan ang pahiwatig sa'yo ng baraha. Okay? Happy thoughts. So, yung mga binitawan mong salita or pangako, yung mga pinili mong bagay, huwag kang pabago-bago dito, Libra. Ano? Tuparin mo kung ano man yon. Dito kasi nagsisimula yung galit, awayan, ano, yung pagtatalo. Kaya, hanggat maaari, iwasan mo yung pabago-bago. Pabago-bago ng isip. Diyan mangyayari yung hindi pagkakaintindihan eh. Magpapalitan talaga kayo ng masasakit na salita. At ito ang magiging dahilan ng takot mo rin, ano. Kasi pagka magkaroon kayo ng awayan eh, diyan maglalabas yung takot mo eh. Maglalabasan kayo ng baho, ng sama ng loob. Siyempre, pag away, galit ang isa, hindi mo nalalagyan ng preno yung bibig mo. Tsaka pag away talaga, lalo na pag sa mag-asawa, no? Gusto talaga ng isa talaga, manalo siya. Ganun eh, pag mag-aaway. Kahit siguro hindi rin mag-asawa, talaga pag nag-away, gusto talaga may manalo, di ba? Gusto mong manalo sa away. Ego kasi yun eh, ano? So, yung mga ganyan, iwasan mo na lang, ano?
So, kahit sino naman, hindi lang ikaw Libra, ano, lahat tayo kailangan natin iwasan yung mga ganyan. So, yan ang mga dapat mong gawin, ano? Kasi yung mga ginagawa mo, nakakaapekto yan sa inyong magiging, yung papasukin mong relasyon, ano? Kailangan baguhin mo na. Sinabi na ng baraha, change. Kung meron ka ganyang klaseng pag-uugali, then kailangan i-change mo na. The changes that you're going through are positive. Okay? So, happy thoughts. <laughs> Okay, Libra? So, paano ba yan, Libra? Kung meron kang sariling validation sa baraha, ikaw na mag-validate. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. At Libra, <laughs> maraming maraming salamat sa iyong like, share, comment. At sa mga cross-watcher, maraming salamat po at naligaw kayo sa aking channel. At doon naman po sa bago kong subscriber, thank you, thank you po. Namaste po. Bye-bye.